Kaninang umaga po, nabasa ko yung column ng batikang peryodista sa Philippine Daily Inquirer na si Ceres Doyo. Ang pamagat ng column niya ay Sickening Display of Wealth Porn. Paano ba natin tatagalugin yon? Nakakasukang paglalantad ng mahalay na karangyaan. Pasensya na po at wala akong ibang maisip na translation para sa porn, kundi mahalay. Limitado lang kasi ang bokabularyo ko. Tinukoy ni Ceres Doyo sa kanyang column ang kontrobersyal na interview na ginawa ng dalawang kapwa niya peryodista sa mag-asawang kontratista na harap-harapang nag-display ng mansyon nila na may malaking, malaking garahe para sa 40 luxury vehicles na mula daw sa perang kinita nila mula sa mga kontratang tinanggap nila sa Department of Public Works and Highways. Galing sa bibig nila. Mahalay. Yon ang tawag natin sa Tagalog kapag nilalantad ng tao sa publiko, pati na ang mga pribadong parte ng katawan at mga pribadong aktibidad sa kama. Mahalay. Kapag ang dapat nilang ikahiya ay pinagmamalaki pa. Kapag ang dapat itinatago ay kusa pang nilalantad at pinagyayabang sa publiko. Mahalay kapag ang lifestyle at ganitong paraan ng biglang pagyaman ay ginagawang huwaran ng pag-asenso sa buhay. Kapag ang tiwaling kabuhayan ay tinuturing na ehemplo o halimbawa ng madiskarteng buhay. Mahalay kapag pinopost pa ng mga anak ng politiko sa social media na ang bill ng kinain nilang dinner sa isang high-end restaurant para lang sa apat katao ay umabot ng 760,000 pesos.
Halaga na hindi kayang kitain ng isang manggagawa kahit sa loob ng 3 taon. Hindi ba mahalay ang magpasasa ng ganun? Gayong alam mong ang nakararami sa ating bayan ay halos hindi maitawid sa gutom ang pamilya kahit maghapon pa silang kumayod na parang mga kalabaw dahil kakarampot lang ang kanilang sweldo. Mahalay kapag ang kumakayod na tatay ng 6 na anak ay aarestuhin, ikukulong at kakasuhan di umano ng illegal gambling ng Karay Cruz ng kapulisan, gayong wala namang naaaresto, nakukulong at nakakasuhan sa mga naglulustay sa bilyon-bilyon na pera ng taong bayan sa mga ghost projects na flood control. Lalong mahalay dahil legal na legal na ang online gambling sa bawat cellphone, 24 hours a day, 7 hours, 7 days a week. At ang pinakamalaking gambling lord ngayon ay PAGCOR, ang gobyerno. Mahalay kapag imbes na ikahiya ang pagpatay, ay pinagmamalaki pa ito. At kapag ang mismong mga mambabatas at mga dapat magpatupad ng batas ay walang paggalang sa batas, sila mismo. Ganitong ganito ho, sa tingin ko, ang layunin ni Saint Mark, ang ebanghelista, sa kwento niya sa gospel reading natin ngayon, sa araw ng paggunita sa pagpapakasakit ni Saint John the Baptist. Saan ka ba naman nakakita ng isang birthday party na ang lasing na gobernador na aliw lang sa sayaw ng anak na dalaga ng kabit niya ay handa na daw niyang ibigay sa kanya maging kalahati ng kanyang kaharian na hindi naman kanya? Saan ka nakakita ng kainan na ang laman ng isang bandehadong nakaserve ay ulo ng nakadilat na propetang si Juan Bautista na pinapugutan ng ulo bilang gantimpala sa maharot na sayaw ng dalaga na humiling dito dahil sumusunod lang siya sa utos ng nanay niya?
Tawagin natin ito na power pornography, power porn, o mahalay na paglalantad ng kapangyarihan. At lalong mahalay dahil ang bayan, imbes na masuka, ay pumapalakpak, nag-e-enjoy, aliw na aliw na nanonood sa mga berdugo, nakabonet at nakamaskara. Mabuti pa nga ang mga berdugo sa ating gospel reading. Mayroon pa silang konting hiya na natitira. Tinatakpan muna ang ulo at mukha nila bago nila pupugutan ng ulo yung convict na propeta. Ang mahalay na kamatayan ng propetang Juan Bautista ay masusundan pa ng mas mahalay, mahalay at hindi hamak na nakasisindak na pagpaslang sa anak ng Diyos. Isang eksena na di hamak na mas nakaririmarim, hubot-hubad. Hindi po totoong may saplot, nilagyan lang ng saplot dahil nahihiya tayong tumingin. Hubot-hubad siya nang ipako sa krus. Bugbog sarado at duguan. At may nakaputong pang koronang krus. Larawan ng makahayop na kalupitan, pinaglaruan at pinasipsip pa ng murang alak mula sa espongha na nakatali sa dulo ng isang patpat. At alam niyo kung para saan yung esponghang yon? Ipinapahid sa puwet ng mga sundalong Romano matapos na sila'y tumae sa Kalbaryo. Pasensya na sa mahalay na lingwahe. Kasi kailangan nating marimarim at masuka sa kahalayan upang tayo ay mahimasmasan at upang kahit papaano ay mapanumbalik pa ang ating pagiging disente at makatao na kalarawan ng Diyos sa lipunan na masyadong, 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 masyadong pinabulok na ng Mahalay na korupsyon.